Ang habang panahon, wala akong ginawa sa buhay ko kundi mag-humanitarian, bit-bit ang pangalang Marcos. <laughs> Ngayon, nahihirapan ako ipagtanggol ka. <laughs> Grabe. <laughs> Di ba? Parang ang hirap ipagtanggol, no? Parang nahihirapan lang ako. Biruin mo yun. Diyos ko. Baka naman yung mga nagre-report sa'yo, Mr. President, eh hindi ka binibigyan ng tunay na report. Oo. Kagalang-galang na Pangulo, yung pumasok sa KOJC, actually, hindi ho usapin dito yung false prophet. Sabihin na natin na si Quiboloy ay false prophet. <laughs> Yes. Hindi ho yun ang usapin eh. Ang pinag-uusapan dito sa kagalang-galang na Pangulo is yung statement mo na walang baril yung kapulisan. Aba eh, nung nakita ko yung mga video, naka-full battle gear ho eh. Kulang na lang may dalang bazooka. <laughs>